Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito sa tanong ng ating isang subscriber. Pero bago natin simulan, ang video na ito ay para sa layunin ng pagbibigay ng pangkalahatang impormasyon lamang at hindi ito kapalit ng profesional na medical na payo, diagnosis o panggagamot. So, yan po guys. At narito po ang katanungan ng ating isang subscriber. Madam, magtatanong lang po sana ako kung ano ang mga palatandaan na wala pang karanasan ang isang babae sa pakikipagtalik. So yan po ang tanong ng ating isang subscriber. So ayon po sa aking mga nasaliksik, narito ang 10 palatandaan na maaring walang karanasan ang isang babae. So number 1, pagiging mahiyain o nahihiya. Madalas ay mahiyain ang babae sa mga usapin na may kinalaman sa katawan o sa relasyon. So ang ibig sabihin, ang unang palatandaan ng isang babaeng maaaring walang karanasan ay ang pagiging mahiyain o nahihiya kapag ang pinag-uusapan ay tungkol sa katawan o sa mga relasyon. Dahil nga wala pa siyang kaalam-alam, so maaaring ito ay isang palatandaan na wala pa siyang alam. At ang pangalawa naman, pagkakaroon ng kaba o nerbiyos. Maaaring magpakita ng kaba o nerbiyos ang babae kapag pinag-uusapan ang tungkol sa sexual na aspeto. So, ang ibig sabihin guys, kapag napag-uusapan, halimbawa isang grupo ba dyan, ang isang wala pang nalalaman na babae o karanasan. Ito'y akin na ring karanasan guys dahil babae rin ako, alam ko po, lahat na sasabihin ko sa inyo ay mga naranasan ko po ito. Ngunit talaga pa rin nagsaliksik pa rin ako para mas matibay. Ngunit, yun na nga, hindi rin naman talaga 100%, no? Dahil ito ay pangkalahatang impormasyon lamang. So, yan po ang pangalawa po natin, pagkakaroon ng kaba o nerbiyos kapag ang pinag-uusapan ay tungkol na sa mga sexual na aspeto.
So, yan po guys. At ang number 3 naman, kulang sa kaalaman. Hindi pa siya masyadong pamilyar sa mga technical na aspeto ng intimacy. So, ano bang ibig sabihin nito? So, yun na nga, kapag nasa labanan na, hindi siya marunong, wala siyang alam, no? Hindi siya pamilyar sa mga kung ano-anong mga anggulo dyan. Lalo na tungkol sa intimacy na nga, kahit sa pag-ano pa lang, mga haplos-haplos. Dahil kulang pa nga siya sa kaalaman, kaya maaaring walang karanasan pa ang isang babae. At ang number 4 naman, pag-iwas sa mga usaping intimate. So ano bang intimate? Kung umiiwas siyang pag-usapan, no? O magbukas ng mga ganitong paksa, maaring wala pa siyang karanasan. So yun na nga, kapag ang pinag-uusapan ay mga intimacy o kaya mga physical intimacy o intimate, no? Umiiwas po siya. Hindi siya magbubukas ng mga ganitong paksa. Makikinig siya pero ngunit hindi manggagaling sa kanya. So yan po yung number 4 na maaaring wala pang karanasan ang isang babae. At ang number 5 naman, walang reaksyon kapag nagkadikit kayo. So ano bang ibig sabihin nito? Hindi siya komportable o nahihirapan siya kapag mas malapit ang katawan sa katawan. Maaaring walang karanasan. So alam nyo na guys kung ano yun nung sinasabi ko, hindi na natin masyadong elaborate pa kasi yun na nga, alam nyo na. So kapag nagkadikit ang inyong mga katawan, so hindi siya komportable, nahihirapan siya. So yan po rin ay naranasan ko rin na nung wala pa akong karanasan, naku, maano lang sa lalaki, ano, yung hindi naman sa, dahil wala ngang kaalaman eh. Yun po yun. Hindi po nandidiri sa lalaki o ano, hindi. Dahil walang kaalaman. Hindi pa, walang reaksyon. Yun lang po yun. So, at ang number 6 naman natin, marami siyang mga tanong. So, ano ba ang mga tanong? Kung madalas siyang magtanong tungkol kung paano ito nangyayari o kung ano ang nararamdaman sa ganitong pagkakataon, maaring ito ay tanda ng kawalan ng karanasan. So, ang ibig sabihin, matanong po siya, paano ba, ano bang mga pangyayari, ano ba, kung paano ito nangyayari, no? Anong mga gagawin, mga, ano ang mga nararamdaman, dahil wala nga siyang idea pa, dahil hindi pa niya naranasan. So, maaaring ito ay tanda ng kawalan ng karanasan. Yun lang po yun. At ang pangpito naman, Hindi pa nakaranas na makatapos. Ano, alam niyo na yung makatapos guys, no? Hindi ko na anuhin. Kapag hindi pa siya nakaranas ng tinatawag na orgasm, maaring magpahiwatig na hindi pagkakaroon ng orgasmo. Hindi pa siya nakakaranas na makapunta sa kalangitan. Yun ang ibig sabihin noon. Dahil wala nga siyang karanasan. So, ito po ay maaaring tanda rin ng walang karanasan. At ang pangwalo naman, pag-iwas sa intimate na kilos naman ito. Kung may pagkakataon na umiiwas siya kahit sa mga maliliit na intimate gesture tulad ng paghawak sa kamay o mga halik, maaring may kaugnayan ito sa kawalan din ng karanasan ng babae. So yan po guys, no? Yung mga kilos niya sa intimate na pag-iwas niya sa intimate na kilos. So yan po siya, umiiwas siya kahit sa mga maliliit lang na bagay, kagaya ng paghawak ng mga kamay o mga haplos ba dyan. So yan po ay tanda rin ng kawalang ng karanasan. At ang number 9 naman, pagkakaroon ng takot. Ito'y talagang tanda-tanda ko pa. Kung natatakot siya o nag-alala tungkol sa posibilidad na sakit, yung maramdaman na sakit. Alam niyo naman guys, kapag first time, no? So nandoon yung sa isip namin na walang karanasan, na ano ba yun, masakit ba yun o ano sa una ganito. So may posibilidad na sakit o hindi pagkakaunawaan. Ito ay tanda ng kakulangan din sa karanasan. So ang ibig sabihin, pagkakaroon ng takot sa sarili. So yan po yung pangsyam. At ang panghuli naman natin, hindi pa siya pamilyar sa pisikal na pagbabago. Ano ba ito? Maaring hindi pa siya nakaranas ng mga natural na pisikal na pagbabago kaugnay ng intimacy. So yun na yun sa sarili niya, no? Hindi pa siya pamilyar sa mga pisikal na pagbabago. Kaya maaaring ito ay tanda rin ng wala pang karanasan ang isang babae. So hayan po ang 10 maaaring mga palatandaan na wala pang karanasan ang isang babae. Maraming maraming salamat sa nagtanong at sa inyong lahat sa walang sawang panunood sa aking maliit na channel. Ang inyong lingkod si Ate Estela. Bye-bye!